Price freeze sa gasolina at diesel ipatutupad ng dalawang oil companies sa mga probinsyang sinalanta ng Bagyong Uwan. Ang kasama natin sa balitang yan si Radyoman Chill Emprido.
R M N Live Report.
Radyo ng Angel, magpapatupad na ng price freeze ang oil company na Petron para sa gasolina at diesel sa pitong lalawigang sinalanta ng Super Typhoon Uwan. Sa inilabas na abiso ng naturang kumpanya, epektibo ito ngayong linggo sa Isabela, Cagayan, Albay, Nueva Vizcaya, Camarines Sur, Camarines Norte at Sorsogon. Nag-anunsyo rin ng Jetti Petroleum na hindi apektado ng taas presyo ang Province of Pangasinan, Province of Nueva Ecija, Bicol Region, Panay Provinces, Province of Negros Occidental at ang probinsya ng Cebu. Nangangahulugan nito na hindi muna tataas ng fifty centavos ang kada litro ng gasolina at piso sa kada litro ng diesel sa mga nabanggit na lugar. Una nang ipinaalala ng Department of Energy o D O E ang pag-iiral ng nationwide price freeze sa eleven kilogram na household L P G at ng kerosene sa ilalim pa rin ng Price Act na epektibo mula November seven hanggang November twenty-one, kasunod ng deklarasyon ng National State of Calamity ng Pangulo dahil sa epekto ng Bagyong Tino, ayon sa rin sa Proclamation Number ten seventy-seven. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Man Chill Emprido, TatakRMN.